You okay?
Yeah.
Can I pass you this?
Ah, give me.
Oh.
Talaga sabi, mainit.
You can sit on the right side, you know?
Ano na?
Ayun!
Hindi pala mainit sa'yo, kuya.
Uh,
Dito na pa rin, nangihin ako.
<laughs> Okay naman pala.
<laughs>
Okay na malamig.
How did you do this?
Oh!
Um, use the rope.
Ngayon, one step, ma'am, hold the rope.
yeah.
Yeah, hold the rope. Yeah, hold tight.
Grab the rope. Pull, use the rocks as well.
Oh.
Yup. Huwag mo gayahin, ma'am. Dito tayo sa baba, mahirap yan. Dito lang tayo.
Sa baba.
Oh, sa baba lang.
Sige, sige.
Kung may bato naman dun, no? Kawawa yung bato. Dito tayo sa baba.
Oh, no.
Hindi, dandahan na pa. Munahin mo na yan.
Oh. Say hi, Lam.
Oh, sarap!
Yung, to yung tour guide nila bang takot yan sa lamig.
Oh, no. Hi, Lam!
Takot sa lamig, takot sa lamig. <laughs>
Opo, yung tour guide nila, oh, umakyat. Si
Kaya pala ginaya siya.
Opo, dito sa baba.
Mas adventurous dito na.
Tala. Opo.
Ano yan, ano yan? Ah? Mga ano? Mga what? Hindi nga.
Nasaan?
Ayun yun eh. Tatanong ko.
Ayun! May nakita ko.
Napapasok na tayo dyan?
Oo, tara.
<laughs>
Madam, huwag kayo matakot dito, madam. Nakaseminar na to.
Nakaseminar na ba yung mga yan?
Opo, nakaseminar na to sa L G U.
Ang ganda oh! Wow!
Ito na muna natin yung paniki.
Oh, pakipicturean, boss.
Oo, sana yan to, madam. Ayan o.
Ang ganda. Ano yung mga fruit bats, boss?
Opo, yan o, sir. Prutas yung kakain, sir.
Hmm. Oh.
Dito, madam, makikita mo ang exit dito. Exit na yan.
Oh.
Dito, ganda ka na dito pagbaba, may nalaglag na dito.
Hindi nga, saan?
Dito po, sir, kawawa naman yung sir. Dito yung salinas.
Ay, tsinelas.
Engineers yung kawawa.
Nalaglag yung tsinelas. Nice work, babe. Dahan lang.
Mag-Spiderman ka muna, ma'am. Yan. Para mo dito, upo ka lang, ganyan, sa lakban. Ganyan ka, yan. Tapos upo ka.
It's fucking crazy, bro.
Ganyan, sir, kapag dito. Yan. Tama lang ito. Yan, baba. Ganda na. Yan, upo dito. Kaya, yan. Kasi, upo ka lang, sir. Yan. Yan, kapit ka dun, sir. Yan, upo ka doon. Yan. Kaya. Yung pag-high tide, hanggang dito lang, madam.
Huh?
Ah, mataas din.
Ang taas, oh.
Mas maganda high tide, madam.
<laughs>
Hmm. Hindi, madam. Mas maganda high tide para ma... Yung hindi marunong lumangoy para sila mag-practice dito. <laughs> Para mag-challenge na dito.
Anong, anong oras ba nag-high tide?
Parang sir, sir, mamaya pa, sir.
Mamaya pa.
Hmm.
Wow! Steve. Ganda na.
Picture kayo dito, madam. Dito ka. Patayin mo na ilaw dito. Dito, picture na kayo ni sir. Dito ka sa kabila. Dito si sir.
<laughs> Game. Okay.
Ano ito? iPhone fourteen, fifteen?
Fourteen.
fourteen. Okay, one, two, three. Isa pa. one, two, three. Isa pa, ma'am. Okay, one, two, three. Wait lang, oh. Ito na.
Yan na.
Ha?
Ah.
Grabe, ang ganda.
Oh, may isda! Oh!
Tayo ka dyan?
Pwede na tanggalin yung helmet. Okay lang.
Pwede na?
Ganyan lang. Yan. Senator namin. Dito tayo. Yan o.
Uy, ang ganda kuya. Ikaw na.
<laughs>
Yan na.
Ikaw na. Sama ka namin sa kahit saan.
Pwede ka ng professional, ano ah, photographer.
Dito.
Jolo, ang ganda dito.
Dito na ako maganda sa picture.
Wow!
Pag doon sa iba, hindi na.
<laughs>
Kaya, kaya
Wow!
Ano mga bata?
tutunan ko muna yung sa Maasin River. Yung drone-drone doon.
Papuntang Maasin River to?
Hindi.
Hindi.
Ah, hindi.
Ayun.
May mga tao, di ba, nag-drone-drone.
Oh, ano no, parang ganyan pa.
Ah, oo, oo. Oo.
Kailangan ko muna yan. Kailangan ko muna.
Pag-aralan mo muna. <laughs>
Opo. Anong dingwayan na video? Kaya mo bakit ba ko yun? Anong gusto?
Oo, tama.
Malalim yun, sir.
Malalim yan.
Hindi ito mabababaw yung bato na magadyas. Magdadaan ka. Nakita mo na doon. Doon po, sir. Sa taas po, sir. Sa taas po. Sabi lang ako. Wait lang, sir.
Sige lang. Hey!
Taas ka, hawak mo may taas. Hawak mo.
Hawak ka sana, sir. Straight ka lang, sir.
Sige, sige.
Tama yung five na yan.
Pwede.
Wait lang. Go. Bitaw.
So, madam. Papi Jun. Isa pa, ma'am.
Isa pa?
Oh, point five to. Isa pa, isa pa.
Sobrang ganda dito. Grabe.
Okay na to, ma'am.
What a place, man. Ano?
Tingin ka muna dito, ma'am. Picture yan, ma'am, oh. Yan. Wait. Ito yung point one. Picture yan, oh. Yung, yung, ano. Yan, isang paa ganito, up, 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 up. Yan, ganyan yung lubog. Ganyan katayo ka. Yan.
Huh?
Yan.
Kami nagsablig.
Yan, next po muna dito, sir. Yung pare. Tapos, sige. Yan, tayo ka, hawak ka sa nut. Straight lang, oh. Yan, hawak ka sa nut. Dalawang kamay sa nut. Yan, wait lang muna. Wait lang muna, sir, oh. Mag-video ako.
Ah!
Wait lang.
Number zero zero.
Go.
Sulapas.
Sir.
Buhay!
They might be too high. Huh?